Sa isang bagong umaga na puno ng liwanag at pag-asa, tayo'y lumapit sa presensya ng ating Diyos, ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Sa gitna ng bawat tibok ng ating puso, may isang dahilan upang magpasalamat. Sa bawat hininga, may paalala ng kanyang kabutihan. At sa bawat bagong simula, may pagkakataon upang muling magtiwala at kumapit sa kanyang mga pangako. Kaibigan, saan ka man naroroon ngayon, sandali nating ihinto ang lahat ng ingay ng mundo at buksan ang ating mga puso. Sama-sama tayong manalangin, magpasalamat, at magnilay sa kabutihan ng Diyos ngayong umaga. Ito ang ating panalangin ng taos-pusong pasasalamat. Lumapit tayo sa Kanya nang may pusong mapagpakumbaba at pusong marunong magpasalamat. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa pagsikat ng araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bagong buhay, sa bagong pag-asa, at sa panibagong pagkakataon upang magmahal, maglingkod, at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat, O Diyos, sa bawat hininga na aming nalalasap, sa liwanag ng araw na nagbibigay ng init at liwanag sa aming landas, sa bawat yakap ng hangin na nagbibigay buhay, at sa bawat patak ng ulan na nagpapala sa aming mga taniman at tahanan. Salamat po sa aming pamilya, sa mga taong aming minamahal at nagmamahal sa amin. Salamat sa pagkakaibigan, sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan. Salamat sa kalusugan, sa lakas ng aming katawan at sa katatagan ng aming pananampalataya. Panginoon, sa mga biyayang nakikita at maging sa mga biyayang hindi namin namamalayan, kami ay lubos na nagpapasalamat. Maging sa mga pagsubok na aming pinagdadaanan, salamat, sapagkat sa mga ito kami ay natututo, tumitibay, at mas lalong lumalapit sa iyo. Puspusin mo kami, Ama, ng pusong marunong magpasalamat sa lahat ng panahon, sa kasaganahan at sa kakulangan, sa ligaya at sa lungkot, sa mga sagot sa aming panalangin at maging sa mga sagot na maghintay. Gabayan mo po kami sa buong araw na ito. Bigyan mo kami ng malinaw na isipan, mapayapang puso, at masiglang kaluluwa. Gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong pag-ibig at liwanag sa aming kapwa. Lahat ng papuri, parangal at pasasalamat ay sa iyo lamang. Aming Diyos na tapat, mahabagin, at mapagpala. Amang mapagpala at mapagmahal, sa pagsapit ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong bukas, mapagpakumbaba at labis-labis ang pasasalamat. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa paggising namin ngayong umaga, sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat paghinga, at sa bawat sandaling kami ay muling nabibigyan ng pagkakataong mabuhay at maglingkod sa iyo. O Diyos, tunay ngang napakabuti mo. Sa bawat liwanag ng araw na sumisikat, ipinapaalala mo sa amin na may panibagong pag-asa at panibagong simula. Ang liwanag ng araw ay sumasagisag sa iyong walang hanggang kabutihan, na kahit kami ay nagkukulang, patuloy mo kaming binibigyan ng pagkakataon na makabangon, magsimula muli at lumapit sa iyo. Panginoon, salamat sa bawat biyayang nakikita at sa mga biyayang tahimik mong ipinagkakaloob sa aming araw-araw. Salamat sa bubong na aming nasisilungan, sa pagkain sa aming hapag, sa lakas ng aming katawan, at sa kapayapaan ng aming tahanan. Salamat sa mga taong nagmamahal sa amin at sa mga taong ginagamit mo upang ipadama sa amin ang iyong kabutihan. Salamat sa mga kaibigan, kapamilya, at mga taong nagiging gabay, inspirasyon at katuwang sa aming paglalakbay sa buhay. Salamat din, O Diyos, kahit sa mga pagsubok. Dahil sa bawat luha, natututo kaming umasa sa iyo. Sa bawat pagkabigo, natututo kaming magtiwala sa iyong kalooban. Sa bawat sakit, natututo kaming kumapit sa iyong mga pangako. Salamat dahil sa likod ng aming kahinaan, Ikaw ang aming lakas. Sa gitna ng bagyo, Ikaw ang aming kanlungan. At sa bawat madilim na gabi ng aming buhay, Ikaw ang aming liwanag at pag-asa. Panginoon, turuan mo kaming magkaroon ng pusong laging marunong magpasalamat. Hindi lamang kapag sagana, kundi lalo na sa panahon ng kakulangan. Hindi lamang kapag masaya, kundi lalo na kapag may pinagdadaanan. Dahil tunay na ang taong may pusong nagpapasalamat ay pusong pinagpapala. Kaya sa araw na ito, Ama, buong puso naming itinataas ang lahat sa iyo. Ang aming mga plano, mga pangarap, mga ginagawa, at maging ang aming mga kabiguan, lahat ay inyong sa iyo namin inihahandog. Nawa'y gabayan mo ang aming bawat hakbang, patnubayan mo ang aming pag-iisip, palakasin mo ang aming loob, at puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu upang ang aming mga salita, kilos at gawa ay maging kalugod-lugod sa iyo.
Panginoon, salamat dahil kahit hindi namin laging nakikita, Ikaw ay laging kumikilos. Kumikilos ka sa likod ng bawat pagkakataon. Kumikilos ka sa bawat pagluha at bawat ngiti. Kumikilos ka sa bawat paghinga at sa bawat sandali ng aming buhay. Sa umagang ito, Ama, itinatakda namin ang buong araw na ito sa iyong banal na mga kamay. Nawa'y maging instrumento kami ng iyong pag-ibig, kapayapaan, at kabutihan sa sinumang aming makasalamuha. Nawa'y mapuno ng pasasalamat at pananampalataya ang aming mga puso at matutong magpasalamat hindi lamang sa biyayang natatanggap, kundi maging sa mga sandaling ikaw ay tahimik, ngunit tapat na kumikilos. O Diyos, Ikaw ang aming Ama, aming kanlungan, aming pag-asa. Lahat ng parangal, papuri, at pasasalamat ay para lamang sa iyo. Pagpalain mo po ang bawat pamilya, bawat tahanan, bawat puso na nakikiisa sa panalanging ito. Ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng pasasalamat. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa umagang ito, sa bawat salitang aming binigkas, sa bawat pagluha at pag-asa, sa bawat pusong muling iyong hinipo ng iyong kabutihan. Nawa'y manatili sa ating mga puso ang diwa ng pasasalamat, hindi lamang sa oras ng kasaganahan, kundi lalo na sa gitna ng mga pagsubok. Kaibigan, habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa araw na ito, dalhin mo ang pusong may kapayapaan, pananampalataya, at taos-pusong pasasalamat. Tandaan, ang Diyos ay tapat. Siya ay laging kasama mo.
Kung ang panalangin ito ay nakapagbigay sa iyo ng kapayapaan at pag-asa, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe upang mas marami pa tayong sabay-sabay na manalangin araw-araw. Pagpalain ka ng Diyos at ng Kanyang walang hanggang pag-ibig. Amen.